Kathryn Bernardo mukhang lilipat na ng ibang network matapos inoferan ng 1 billion contract. Kathryn Bernardo, itinangging lilipat si Kathryn sa ibang network matapos ang hiwalayan ng kathniel. Mariing itinanggi ni Min Bernardo, ina ni Kathryn Bernardo, ang kumakalat na balita sa social media na lilipat na raw ang anak sa ibang network matapos ang breakup nina Kathryn at Daniel Padilla noong November 30, 2023. Ayon sa mga chismis, marami na raw nag-aalok ng kontrata kay Kathryn Bernardo mula sa iba't ibang TV network at talent management. Kasama sa mga nabanggit ang Crown Artist Management na pinamumunuan ni Maja Salvador, isang dating kapamilya actress. Ngunit, ayon kay Min, walang katotohanan ang mga ito. Sa panayam ng Kapamilya News noong Martes, December 12, klinaro niya na hindi totoo ang balitang ito. "No, hindi siya aalis ng Kapamilya Network," pahayag ng nanay ni Kathryn. Binanggit pa ni Min na posibleng nagkaroon ng maling akala ang ilang netizens dahil sa paghihiwalay ng kathniel. Pero nilinaw niya na wala itong kinalaman sa plano ni Kathryn na manatili sa Star Magic. Hinggil sa hiwalayan ng dalawa, naglabas naman ng opisyal na pahayag ang Kapamilya Network noong December 2 na nirerespeto ang desisyon nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Nagmumula ang kanilang pakiusap sa publiko na huwag nang palakihin ang issue at huwag magpakalat ng maling impormasyon tungkol dito.